Hi, eto dumating na yung in-order kong kortina galing ng Likha Linens. 3-in-1 Classic Minimalist Plain Matte Gold ang aking napili. Sakto nga lang din ito sa aming bintana dahil ang size niya is 60 by 75 and then yung haba niya is 6 feet to 7 feet pwede. After ko din naman maikabit, ipinrepare ko na nga din dito yung vacuum para malinisan ko na nga din tong buong bahay. Napaaga nga rin yung aking gising ngayon dahil hindi ko inaasahan na dadatnan nga ako ngayon ng dalaw. Napakasakit nga ng aking puson and then yung balakang. Pero no choice ako dahil nga wala naman din akong gagawin ngayon, eh eto't naglinis na nga lang din ako. Ng mga oras nga pala nito, andito yung aking anak na si Baby Leah. Siya nga din yung nakakasama ko dito sa bahay lalo na kapag nasa school yung mga ate niya. Habang ako nga ay naglilinis, siya naman ay nakaupo lang sa may gilid at hindi naglilikod or palakad-lakad nga dito. Mahirap gumawa kapag ka may batang kasama lalo na kapag ka malikot, matagal nga akong matapos. Anyway, eto mabalik nga ako dito sa kortina. Dalawang bintana nga pala ang meron dito. So bali ang aking binili is 6 pieces dahil 3 in 1 na nga siya. Kung tatanungin nyo naman ako kung manipis or makapal tong tela, para sa akin eh okay na nga siya. Maganda nga tong aking nabili na to at high quality nga din ito at nakakasosyal. O diba ang bongga kahit sa bintana ay maging sosyal man lang. Then balik na ako dito sa aking paglilinis. So baka may magustuhan kayo dito sa aking mga beauty products ko, PM lang. Next naman dito na ako sa may kwarto. So bali sinaksak ko na nga din pala dito. Buti na nga lang ay mahaba tong cord kaya ayan nga ay saktong-sakto kasya nga dito sa aking buong kwarto. Pagkatapos nga pala niyan, ayan sinimulan ko na nga din pala yung aking pagbabacuum dito. Buti na nga lang ay meron akong ganito at talaga namang pinag-ipunan ko to para makabili. After ko naman din naman dito na rin ako sa may kusina namin. Syempre pagkatapos kanina dun sa may sala and then kwarto, dito na nga tayo magtatapos. After naman, ito na nga nakita ko tong aking anak ay maliligo na. Naiinitan na nga din siguro siya kaya ito nga't pinaliguan ko na nga din. Sinampuhan, sinabon at binanlawan ko na nga din. After, inahon ko na nga din siya dito para bihisan ko na. Kinuha ko na nga din yung kanyang damit at ito't binihisan ko na nga din siya. Isa nga rin ito sa mga paborito niyang damit. Buti na nga lang ay dalawa tong aking binili para sa kanya. Para may kapalit nga din. Sinuklay and then ayan, pinulbuhan ko na nga din siya. Dito ko na nga din siya diniretso sa may kwarto para makapanood siya dito sa may tablet para makaligo na nga rin ako. At ilang minuto natapos na nga din ako kaya eto dinala ko na rin yung aking bag organizer. Dito kasi nakalagay lahat ng skincare ko kaya eto in-apply ko na nga din dito sa aking mukha. Toner ng Brilliant yung aking inuuna dito at pagkatapos eto mag-a-apply na rin ako dito ng Brilliant ng sunscreen. Kapag ka matindi ang sikat ng araw sa labas, marami talaga ako inia-apply dito na sunscreen para in case of emergency malabas, eh meron na nga tayong protection dito sa ating mukha. Kung mapapansin nyo nga pala, meron akong pimples dito malapit sa may kilay. Gawa nga na meron ako ngayon kaya ayan, tumay tumutubo. Pero pagkatapos ko din naman eh ayan, mawawala na nga lang din kusa. So ayan, tapos na nga din tayo maglagay ng skincare natin for today. So yun lang. But anyways, hanggang dito na lang muna. Thank you!